Wala.
Maliit lang po, wala.
Wala talaga. Demonyo.
Aray, aray po.
Demonyo yan. Oh. Puh!
Aray po.
Oh, ulitin ko ha. Ulitin ko. Sakit doktor. Oh.
Wala po.
Didinan ko. Mm. Open ba lang yan? Wala talaga.
Wala, wala, wala.
Demonyo. Oh, ibig sabihin, positive na may demonyo umaano sa'yo. At nakikita ko pito. Pitong demonyo umaano sa'yo na uh, magpatiwakal ka o gumawa ka ng mga masasama.
Opo, yun po.
Oh, ngayon, ang gagawin natin, tanggalin mo sa isipan mo yung demonyo in Jesus name. Ang lagi mo lang sasabihin, hindi niyo ako kaya. Ngayon, papatayin ko yung mga yan at manumbalik ka sa panibagong buhay, ha? O, ito yung kulam, dalawang babae.
Hindi, katawan.
O, huwag kang lulundag, mamaya mawasak yung upuan. Ano? Ha?
Medyo masakit po, medyo masakit.
O, uulitin ko, demon, uh, sakit doktor. Last na to. Hmm.
Wala po.
Hmm. Madiin na yan.
Wala po.
Wala. Mga demonyo.
Aray po, aray.
Hmm.
Aray, aray.
Kayanin mo, kayanin mo. Kailangan mong kayanin, ha? Oh.
Sarag mo istan.
Game na tayo. Saint Verbum, Caropactum, Signum
Sarag mo anak ko.
Aray.
Process, Dynamic Nosteres Liberanos Noster. In nomine Patris Spiritus Sancte. Amen. Sandal. Sino man gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Ano?
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa Das Kamarelo, sa bawat aleluya ba? Ela, Aum.
Ag-
Sandal. Puh! Sige. Baklas. Mula sa ulo. Pababa. Pwede makausap? Pwede? Puh! Pwede makausap.
Aray po.
Ha? Lubayan mo to, ha? Lubayan nyo to, ha? Nagkakaintindihan tayo. Sandal! Susunod ka sa akin, ha? Lubayan nyo to, ha? Nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Ha? Ba't nyo ba binibira to? Bakit? Ha? Inggit galit. Inggit galit. Ha? Nagsumpo! Mm. Sige! Lubayan nyo to, ha?
Hindi ko na kaya.
Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Sige, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa. Sige ba? Paktum. Puh! Sige. Tanggal. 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 Tanggal.
Malakas ka.
Tanggal. Sige pa, sige pa. Sige pa.
Limang kaway.
Sige pa.
Doon.
Ito po, uh, pitong demonyo.
Doon na Sige, ang dami.
Uh, sa panaginip, nagawa siya ng kasalanan. At yun nga yung sa anak niya raw, eh, nagkakaroon siya ng ano sa anak niya. Uh, tulungan po natin, pagdasal po natin siya na makaya niya po ito.
Puh! Sige ba? Sige ba? Baklas, baklas, baklas. Diretso, diretso, diretso. Diretso. Sige pa. Ganun pa, ganun pa, ganun pa, ganun pa. Alis na kayo rito, ha? Aalis kayo rito, ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Ha? Alis kayo sa katawan nito, ha? Ha? Sagot na maayos. Sige pa, sige pa. Baklas. Ano reliyon nyo?
Katoliko po.
Katoliko. Sa bagay, wala naman tayo pinipiling reliyon sa panggagamot ko.
Opo.
Kumbaga sa ano eh, ginagalang natin. Isa lang Diyos natin.
Opo.
Sige ba, sige pa. Pagsimbahin nyo to, ha?
Opo.
Pagkatapos ito.
Opo.
Sige, sige. Sige, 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 sige. Baklas. Lubayan nyo to, ha? Ha? Puh! Lubayan nyo, ha? Lubayan nyo! In Jesus' name. Sige, sige, sige. Sige pa, sige pa. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Huwag nyo nang balikan to. Ha? Maayos na salita. Maayos na salita. Huwag nyo nang lubay, uh, balikan to, ha? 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 Amatam. Puh! Sige, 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 sige. Sige. Sige ba, sige ba. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Sige pa. Diyos, Diyos. Puh! Sige pa.
Tama na po.
Sige pa.
Tama na. Sakit na.
Sige pa. Sige pa. Umalis kayo rito, ha? Umalis kayo rito sa pamamahay na to, ha? Hmm? Hmm? Nagkakaintindihan? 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 Sagot! Sagot! Oo, po. Sige, sige pa. Kunti na lang, kunti-kunti na lang. Kunti na lang. Puh! Sige pa! Sige pa! Sige pa. Kunti-kunti na lang. Yung tubig na ready. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa inyo na patayin ko lahat ang gumagambala sa lalaking ito at naway siya ay gumaling. San ni Pratris, Akmek, Puh! Atal!
Puh! Pangalan nito?
Is po.
Ace. Sa ngalan ni Jesus, Ace, balik sa katawan mo. Kuya, kuya. Inom ka muna.